Yo, what up mga bossing? Dito naman tayo ngayon sa Dinalupihan, Bataan. Ayan, flea market na naman nila rito mga bossing. Tuwing Martes ang flea market dito. Ayan, daming dito, naglalatag-latag. Ang flea market dito mga bossing, hanggang 7 ng umaga at hanggang 12 lang mga bossing yung latagan dito. Ayan, dito tayo magrebisa. Tira-tira gaming lang tayo kasi maraming mga selector dito. Gabi pa lang pinipilian na yung mga okayan dito. Pero ayan, hindi pa naman tayo nawawala ng pag-asa lagi dahil sobrang daming naglalatag dito. Ayan, try natin kumalkal dito. Huwag niyo kalimutan mga bossing ha, bago tayo mag-umpisa, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. Ayan, palike na rin ang ating mga video. Ayan, dito ko pala lagi na-upload. Pinupost ang aking mga naukay hunt sa aking Facebook account. Ayan, dito nyo na lang i-check mga bossing. Maraming maraming salamat agad. Ayan, kalkal na tayo. Dito na tayo sa mga ukayan. Tara! Yung mga bossing, meron silang mga bagong ano rito. Mga bagong bukas dito tayo sana natin. First spot. Mga long sleeve kaso 180. Ito yung nakita natin dito mga bossing.
Wow.
Thrasher Magazine na long sleeve. Ganda pa ng condition nyo. Bagong bago pa yung kulay. Yun nga lang ano siya. Ano, parang ano, katag siya. Pero legit naman to kasi ano. Wala siyang side stitch. Matik yan mga bossing pagka walang side stitch. Ayan, legit yan. Tsaka ganda ng ano niya. Ganda ng neckline. Ayan. Single stitch yung neckline niya. Tapos walang ano, walang damage yung print.
Wow.
180 daw. Tatawaran na lang natin to kasi ano, may issue naman, walang tag. Check natin to. First loot natin. Ang daming tao, grabe. Solid to. Baba muna natin. Ito yung first loot natin mga bossing. Thrasher. Ayan yung tag niya. Legit to mga bossing. Ayan, pinutol. Putol yung tag niya. Ganda na ito kasi wala pang basag yung ano. Yung print niya. Natawaran natin 150. Ganda. Ganda pa ng kulay niya. Excellent pa yung kulay niya. 150 pesos. Goods na rin to. First loot. Dito sa Dinalupihan Flea Market. Bayaran na natin.
Te, bayaran ko na. Te, ito po bayaran ko na. Yan, okay. Naka first loot na tayo. Hindi na tayo masisiro. Ikot pa tayo. Dito sa next spot natin. Dami mga naano rito. Kala ko Carhartt na. Amnesia pala. Sayang. Tayo, kalkal muna tayo rito sa mga nakasabit nila. Check natin. Dami mga USB yung ino-open nila rito. Nga lang talagang tira-tira na lang. Kasi maraming ano dito, nang lalason. Pero okay na yun kasi diskarte nila yun. Basta tayo tira-tira lang. Oh, dolphins oh. Ito. Parang ano ha, Bass Pro na malaking isda oh. Check natin yung mga yan. Kalkal pa tayo. Yung mga bossing, next spot natin eh. May nakuha tayo rito Rocawear na ano. Paano siya? Pa varsity jacket type. Rocawear. Size large. Ganda ng kulay niya. Tritone na jacket. Meron na siya mga konting himulmul pero mura lang naman to. 150 lang. Saka legit yan mga bossing. May wash tag yan. Ganda na to. Rubberized yung logo niyan. 150 pesos. Ang dami na natin kinalkal. Wala tayong masyado nakuha. Nakakadalawa pa lang tayo. Ito pangalawang ano natin. Kalkal pa tayo. Ito pa mga bossing, may nakuha pa tayo. Vintage na Adidas.
Wow.
Ayan, 50 pesos lang. Vintage na Adidas to mga bossing ha. Jersey shirt. Ayan yung ano niya. Dated siya. Ayan, 2003 release.
Wow.
Kaya vintage to, pasok. Ayan yung tag niya. White tag siya na Adidas. Tapos size large. Embroidered yung ano. Embroidered yung logo ng Adidas. Ang ganda ng colorway niya. Oh. Paano? UNC Tar Heels. Ganda nito. 50 pesos lang. Tsaka ang ganda pa ang kinis. Ang kinis ng ano. Ang kinis ng tela niya. Walang himulmul. Solid. Nakadalawa lang tayo rito. Itong Rocawear. Ayos na rin to. Hey, may nakita pa tayo rito mga bossing. Yeah, 100 pesos. Mga short. Ang ganda nito. Oh. Aspak. Dalawang Nike mga bossing na ano. Above the knee. Na short. Kaya nylon short.
Wow.
So ganda ng size medium parehas. Tapos embroidered yung mga logo. Ganda to, mga pang ano, mga pang sports na ng short. Solid. 100 pesos each. Kaya need wash lang. Need wash lang ng konti. Pero ayan, solid yan. Embroidered yung logo niya, no?
Wow.
Pasok na pasok. 100 pesos each. Need wash lang talaga. Ganda to mga pang gym. Solid nito. Final select na lang natin yung mga nakita natin dito. Nakarami tayo rito, ah. Solid na solid. Yung mga bossing, final select na natin. Ito, kunin natin tong Adidas na to. 50 pesos lang to. Tapos itong Rocawear, 150. Kunin din natin to kasi good condition pa naman. Tsaka yung ano, ito yung last na nakita natin, yung dalawang shirt na ano, nylon shirt above the knee na Nike. Ayan, para sa man legit yan mga bossing. Ayan, mga wash tag yan. 100 pesos each. Ayan, nakahapa tayo rito. Not bad na rin. Grabe. Parang ano, last 3 o kaya na lang siguro to na pinuntahan natin. Kasi yung iba wala tayong mga nakuha. Dito lang tayo nakarami. Sa pangatlong ukayan. Get na natin to. Makaapat tayo rito. Solid, not bad na rin. Par, bayaran ko na to. Apat yan, apat.
Ah, dalawa.
Ayos, nakarami na tayo. Pwede nang umuwi. Ikot pa tayo.
4 na yun? 4 na.
Pwede na kayo. Dami mga ano, dami mga bagong bukas oh. Kaso wala na talagang makuha. Dito tayo kakalkal.
400 po.
Tayo mga ano, US bill ba naman mga binubuksan nila. Kaso wala na talaga. Mga tay-tay na lang yung mga tira. Kalkal tayo rito. Yung mga bossing, ito yung nakita natin dito. Sa random jersey lang pero ganda lang. Oh. Colt 45 mga bossing. Jersey. Ganda. Kulay yellow pa siya tapos ano. Walang damage yung print.
Oo, humilig ako sa mga
Yung price niya, 65 lang.
Wow.
Napakamura. Kunin natin to. Colt 45 jersey. Dami pa mga nakaano. Mga nakasabit na shirt selection nila.
400. Oo. Ay, kala na.
Oh.
Selection nilang short to. May Vans. Kaso pagod na. May Champion. May Adidas. Check natin to mga to. Pero ito, kukunin na natin tong ano na to. Colt 45. Ito yung nakita natin, Champion na shirt. Ganda nito, bagong-bago pa.
Wow.
Ayan, size large. Tapos may bulsa. Ganda, bagong-bago pa. 150. Tapos ito yung Colt 45 na ano, jersey, 65. Try na lang natin tawaran kasi nakadalawa tayo rito. Goods na rin. Wala na tayong nakuha sa mga nakasabit nila. Mga selection, puro pambabae. Okay na rin to, at least nakadalawa tayo. Bayaran na natin. Pwede tayo sa next spot natin mga bossing. Tayo sa last ano, last kaya natin na pupuntahan. Kasi medyo ano, tanghali na rin. May mga shirt eh. Yun o, may Champion na naman oh.
Wow.
Kaso ito malaki yung size. 2XL. Kulay black naman siya. May mga bagong bukas lang yata ito. Mga gusot pa. Sana mura lang.
Pizza.
Kalkal pa tayo. Pa, meron pa. Gusto pang babae na. Ito na lang, check natin tong Champion na to. Ito mga bossing, may nakita pa tayo. Ayan. Sanjan mga bossing na t-shirt.
Wow.
Size XL, usong-uso ngayon to. Mga pang ano, mga pang Y2K na pormahan. Ayan, mga pang Y2K na brand to mga bossing ayan. Sinjan. Ayan, legit naman yan eh. May jack tag siya. Solid. Ayan, 100 pesos lang. Yan yung hashtag niya. Pag gantong may jack tag mga bossing, minsan wala nang ano yan. Minsan wala nang hashtag. Ito yung pinaka hashtag niya no. Sa ilalim ng ano, neck tag. Pagka meron lang mga ganito mga bossing, jack tag ang tawag dito sa mga to. Kaya wala siyang ano, wash tag na nakalagay. Kasi nandito na eh. Ayan. 100 pesos lang. 3 for 280. Yung get na rin natin yun. Kasi usong-uso yung mga ganun. Yung kaano linya nun yung ano, nakuha natin kanina yung Rocawear. Ayan yung mga linyahang brand nun. Ang mga big size na t-shirt to.
Hindi nila kinuha yun. Swerte na rin yung ano, rebisa natin. Mga bossing, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel. Maraming maraming salamat agad. Yan, like nyo na rin yung ating mga video. Tapos mag-comment kayo para ma-shoutout kayo mga bossing. Comment lang kayo kasi lagi naman tayo nagbabasa ng ano, mga comment para ma-shoutout na rin kayo. Yan, dito ko rin ina-upload yung mga naukay hunt ko sa aking Facebook account. Yan, check nyo na lang dito mga bossing pag gusto nyo bumili sa akin. Yan, dito nyo ako kontakin sa aking Facebook account. Yan, maraming maraming salamat agad. Mga ano, mga big size na to ha. Wala na. Ito. Mga random print. Bayad na tayo. Nakadalawa lang tayo rito. Okay na rin to.
Kada ko yung kita niya.
Kaya bayaran ko na po. Yung mga bossing, okay na tayo. Kahit pa paano nakarami tayo. Solid na rin yung rebisa natin. Tira-tira hits lang. Quick flex na lang natin pagka-uwi natin. Let's go! Yo, what up mga bossing? Yan, quick flex ko lang yung mga nahunt natin dun sa flea market Dinalupihan, Bataan. Yan, kahit papaano may nakarami pa rin tayo mga bossing. Ha. Tira-tira lang ang mga nakuha natin mga bossing kasi ayan, gabi pa lang marami nang ano doon, marami nang nanlalason doon, marami nang umaatak doon. Kaya literal na tira-tira na lang tayo. Ito yung mga hindi nila kinukuha. Ayan yung mga mini-market natin. Ito yung unang nakita natin doon. Eh, may nakuha tayong Thrasher na long sleeve. Yan, di nila kinuha to kasi walang tag. Pero legit yan. Ayun yung tag niyan mga bossing. Oh. Nakuha natin to ng 150. Yan, nabenta rin agad natin to ng 300 pesos. Kinuha natin to kasi ganda pa ng kulay. Tapos ito, may nakuha tayo dong ano, 65 pesos na Colt 45 na jersey mga bossing. Tapos ito, may mga nakuha rin tayo mga short doon. Ito, nakuha natin yung dalawang ano, Nike short. Nakuha natin ng 100 pesos each. Ayun, nabili na rin sa atin to ng ano, 300 pesos each natin nabenta. Ayan, binayaran na to. Tapos yan, may nakuha rin tayo doon mga champion. Itong black. Ayan na ano, nakuha natin to ng 100 pesos. Ayan, nabenta natin ng 300. Tapos ito, may gray din tayong nakuha doon. Nakuha natin to ng 150. Yan, nabenta natin ng 300 pesos. Tapos ito, may nakuha rin tayong Adidas na jersey. T-shirt mga bossing, eh, vintage na Adidas to. Nakuha natin to ng 50 pesos lang. Ayan, nabenta natin to ng 350 pesos. Ayan, binayaran na to mga bossing ha. Tapos ito, yung Sinjan na ano, 90s brand mga bossing. Yan, pag may nakita kayo ng ganito or may ganito kayo mga bossing, PM nyo lang ako. Buying ako ng mga ganito. Kaya nakuha natin to ng 100 pesos mga bossing. Nabenta natin ng 400 pesos. Ayan, solid na solid tong brand na to mga bossing. Yan, check nyo na lang yan. Pag may nakita kayong ganito sa ukayan, PM nyo ako mga bossing. Baka sakali magkasundo tayo, bilhin ko na lang sa inyo. Tapos ito, Rocawear mga bossing na jacket. May nakuha rin tayo doon, 150 natin to na ano nakuha. Mabisang brand din to mga bossing, Rocawear. Ayan yung logo niya, RW. Ayan, check nyo na lang, tandaan nyo yung mga brand na ganito. Mga hindi nila kinukuha to eh. Hindi ko alam kung bakit din nila kinukuha mga bossing. Ayan, kahit ano, tira-tira lang tayo nakarami pa rin tayo mga bossing. Yan, thanks God. Kasi yan, may mga nakuha pa rin tayo kahit tira-tira. Halos sold out na rin yung mga nakuha natin. Napaka-solid. Paldo na naman yung ukay hunt natin ngayon. Yan mga bossing, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel ha. Ayan, pag trip nyo yung mga ganitong content, maraming maraming salamat agad. Magkita-kita na lang tayo next episode. Let's go!